Kababayan, may nakita po tayo na usap-usapan ngayon sa social media, yung video na 'to. Ha? Yan, yung nandyan mga kababayan, tinakpan ko lang yung ah, mukha ni Kuya, yung bandang sa may mata niya, na kung saan po, eh, Duterte supporter din po ito. And siya po ay may mensahe para sa mga kapwa niya Duterte supporter, ah, right after na arestuhin nga po ng Interpol ah, via arrest warrant ng ah, I C C si dating Pangulong Duterte. And alam naman po natin, patuloy po nilang ah, sinisisi ito, yung mga nangyari kay Pangulong Bongbong Marcos. Pakinggan po natin to mga kababayan.
Huwag niyo sana, huwag sanang nasaktan sa sumusuporta kay Duterte, no?
Mhm.
Sa inyo guys, no, no, real talk tayo dito.
Okay.
Sabing pag-aresto kay Duterte, President Duterte.
Hmm. Yes. Ayan. Ha, itong mga kababayan, yung ah, pinakapunto niya rito. Yung pag-aresto daw kay dating Pangulong Duterte, ito ay opinion niya. And gusto niyang ipaabot sa mga kapwa niya Duterte supporter. Ayan, eh tayo tulungan natin na mapaabot to yung mensahe niya. And yung tanong niya, sino talaga yung may kasalanan? Ayan, sa paghuli kay dating Pangulong Duterte.
Nag-trigger yung uh, nangyari yung pag-aresto.
Mhm.
No? Ang dami niyong sinisisi. Sinisisi niyo si B B M.
Mhm.
Sinisisi niyo si De La Torre. Uh,
General Torre. General Torre, sir.
Hindi niyo alam kung sino.
Mhm.
Marami sa inyo ang hindi nakakaalam nito.
Mhm.
No? Alam niyo ba kung sino talaga ang may kasalanan? Bakit ni naaresto? Nagkaroon ng warrant of arrest si Duterte?
Mhm.
Ako guys, sabihin ko sa inyo guys, ako sinasabi ko to, hindi ako, sa totoo lang, no? Ako hindi ako hindi ako B B M.
Mhm.
Hindi ako B B M.
Ano ka, sir?
Duterte supporters ako.
Duterte supporter din daw siya, mga kababayan.
Pero bakit ganito ang reaction ko? Re-real talking ko na kayong mga supporters ni Duterte. No? Kung bakit na nag naaresto si Duterte, dahil lang din sa mga, dahil lang din sa mga Duterte.
Mhm. Nako.
Ito. Dahil
Bago mag uh, tuloy si Sir, ah. Parang yung sinabi ni Secretary Larry Gadon, no? Ang sumira kay V P Sara or ang possible na nakasira kay V P Sara, supporter niya, tatay niya, yung mga vlogger nila, di ba? Sabi ni Sec Gadon, yung makasira kay uh, V P Sara, lalong-lalo na yung relationship po nila ni P B B M.
Din sa kanila, sa mga Duterte, at may partisipasyon din yung mga supporters at followers ni Duterte.
Vlogger.
Kayo, tintanungin ko kayo, kayong mga supporters ni Duterte, tuwa ba kayo kung sasabihan kayo na bangag?
Mhm. Tama rin, may punto.
Matuwa kayo?
May punto.
Si B B M may pamilya, may mga anak, may advisor.
Tama. Tatlo, tama po. Mhm.
May advisor yan. Tanungin ko kayo, tuwa kayo? Tawagin, tawagin kayong uh, adik. Real talk. Real talk tayo dito. Huwag tayo, ano, ako, supported ako, nasaktan din ako.
Mhm. Mhm.
Nasaktan din ako ng pag-aresto ni Duterte. Pero kung laliman natin ang pag-iisip natin, kung laliman natin pag-una, pag-unawa natin sa mga nangyayari, sa mga lumalabas sa bibig ng mga Duterte, lalong-lalo na pamilya Duterte, at yung mga ibang mga vloggers na mga supporters, supporters ni, ni Duterte.
Opo, sir. Mhm. Opo. Hmm. Okey.
Isipin nyo raw yung mga lumalabas sa inyong bibig.
Ayan na.
Sino nagtitik? Duterte din.
Supporters.
Totoo yung, yung warrant of arrest na yan. Kayang pigilan ni, ni B B M yan.
Tama.
Kaya niyang hindi pa implement yan dito sa ating bansa.
Mhm.
Pero dahil na rin sa lumalabas sa bibig ng mga followers, mga supporters ni Duterte, lalong-lalo na rin sa pamilyang Duterte, no? Kaya, hinayaan niya na lang.
Hmm. May punto.
Real talk tayo. Real talk tayo.
Hmm.
Oh. Tapos, isa lang, ang daming sinasabi nila, ang daming sinasabi, ang daming sinasabi, mga vloggers, mga supporters ni Duterte, ang daming sinasabi, pero isa lang ang ano ko sa inyo.
Mhm.
Tanungin ko kayo, matuwa ba kayo?
Mhm.
Kung tawagin kayo bangag at adik? Lalong-lalo na ikaw ay ano, na, nasa, nasa ano ka? Magalit na kayo kung magalit, pero yan ang totoo. Nung una pa lang sinabi ni Duterte yan, yung sinabi niya nung bangag, no, bangag, bangag ang ating presidente.
Mhm. Opo.
Noon pa lang, magti-trigger na yon. Magti-trigger na yon kay B B M.
Tuloy-tuloy sir, eh, 'no?
Hanggang sa tuloy-tuloy, gumaya yung mga followers, yung mga mga vloggers ni, ni Duterte, gumaya na, tinatawag na ngayon na, presidente, tawagin mong bangag, tawagin mong adik.
Hmm. Mhm. Araw-araw. Mhm.
Tuwa, kung tingin nyo, natutuwa si B B M sa tawag nyo sa nila?
Inaano lang sir, hindi pinapansin, eh. Kasi 'di ba may mga chance tayo personal nako-cover natin si presidente, may mga ambush interview, 'di ba, ganyan? Most of the time hindi pinapansin ni P B B M yung mga tanong sa kanya, "Oh, sir anong reaksyon mo, anong reaksyon mo?" Ayaw sumagot. Sasagot man napakaikli, 'di ba?
Ikaw daw araw-arawin ka. Tapos may mga vlogger pa, mga kababayan, na kung ano-ano yung banat sa presidente. Siyempre magsimula doon kay Digong, tas sunod-sunod na, gaya-gaya na. Oh, sabi ni Digong ganito ganyan. Hmm, eh, alam naman natin si Digong laban bawi. Una sinabi, may, ah, kandidato diyan na nagko-coke, nagpa-drug test si B B M, lumabas sa drug test, negative. Yung mismong nagpasa ng, ah, test result niya sa N B I tsaka sa P D E A kung di ako nagkakamali, ngayon nasa kampo ni Duterte. <laughs> At sinasabi, hindi, pa-drug test ka ulit. Ha? Di ba ikaw ang nag-ano, ikaw ang nag-submit ng test result niya nasa, ah, two thousand twenty-one? Oh. Araw-araw na yan nila. Content nila yan araw-araw. Oh, drug test na, drug test na, drug test na, hair follicle test. Nagpa-drug test gamit yung urine yata yun. Di sila makontento. Hair follicle naman daw. Hmm. During the time na si Trillanes, senador pa, chinallenge niya yung mga Duterte. Ano sabi ni Harry Roque? Hindi basta-basta na ano yan, na dapat mong utusan. Parang ganun, di ba, yung sinabi niya. Same thing ngayon, tulad ng sagot ni Sec Gadon, hindi mo pwede basta-basta utusan yan. Tumalon ka, pa-drug test ka, mag-swimming ka, mag-dive ka dyan, tumambling ka. Hindi pa pwede na sabihan mo lang ng ganyan si P B B M ay susunod na siya. Di ba? Kumbaga no, back to you sila. Ang unang challenge po, mga kababayan, at hindi talaga nagpa-drug test, si Digong. 'Di ba? Panahon niya. Challenge sila ni Trillanes. Tama po ba? Oh. Kahit na hindi challenge na magpa-drug test si P B B M or si B B M noong two thousand twenty-one, nagpa-drug test siya. Para po patunayan na hindi siya nagko-coke. 'Di ba? Tsaka hindi po gilid-gilid lang o putyo-putyo na ano yon, na facility. Yung kanyang, ah, pinag-drug testan. Kilala po yun. And yung facility na yon, eh, may mga kongresista, may mga mambabatas po, nag-, nag-undergo rin ng drug test sa facility na yon. 'Di ba? Oh, tapos may mga maisog rally, may bangag tayo na presidente, sasabihin ganyan. Oh, eh kung araw-arawin pa ng mga followers, sa mga balita, alam niyo naman yung mga balita na nasa side nila, ganyan, yung mga vlogger nila, araw-arawin po si B B M. May U S B pa daw. Tapos ngayon, oh, nasaan yung U S B? Ako yung patunay. Oh, saan yung U S B? Sabi mo may U S B ka. Hindi, ako mismo yung ano. Kumbaga ako yung living witness. <laughs> Ako yung buhay na patotoo. Parang <laughs> 'Di ba? Wala silang mapakita. Kasi tuloy natin si kuya.
Eh, kahit kayo, hindi kayo matutuwa. Sabihin nyo, kahit kayo guys, kahit sabihin ng, kahit kayo sa inyong sarili nyo, kahit totoong gumagamit kayo, adik ka, pero hindi ka matutuwa kung pagsabihan ka sa maraming tao. Ipagkakalat sa pamamagitan ng social media, ikalat, ikalat, isigawan sa buong mundo, ipaalam sa mga sa lahat ng tao, sa lahat ng Pilipino, na ikaw ay adik at ikaw ay bangag. Matutuwa ka kaya? Pa. Kaya
Lalo na kung hindi. 'Di ba? <laughs> Lalo na kung hindi totoo. 'Di ba mga kababayan? Ngayon, anong issue nilang bago? Yung isang anak daw ni P B B M nakarehab. 'Di ba? Isang issue nila yan. Panibago na naman. Ako kino-, may kumakalat ngayon sa yung sa Supreme Court, kino-confirm natin yun. Hintayin natin. Gagawa natin ng content. I think na post na nila kahapon eh, kagabi.
nang pigilan sila ng Commander-in-Chief nila. General ka lang, Commander-in-Chief ako. Huwag niyong arestuhin yan.
Mm-hmm.
Mananagot kayo sa akin. Ibalik niyo yung warrant of arrest na yun kung saan galing yan. Walang magagawa ang mga pulis. Pero dahil sa mga naririnig, galing mismo sa bunganga ng mga Duterte, sa mga bunganga ng mga Jesus na,
Meron pa sir, pinagbantaan pa. 'Di ba? Pag may mangyari sa akin, may kinausap na ako. Wow, nakapag-prepare na kaagad. 'Di ba? Gurgurin mo si B B M, si Liza, tsaka si Romualdez. No joke, no joke. Tapos nung tinanong, nung nasampahan na ng impeachment, ah, di ko sinabi yun, sila na lang nagsabi nun, di ba? <giggles>
usong-uso yan dito. Bangag, bangag. Kaya yung pag yung nangyayari na pang-aresto ni Duterte, kasalanan din yan ng mga ng mga Duterte.
Mm-hmm.
Huwag na natin isama yung mga sinasabi ni ating minamahal na uh, Vice President uh, Sara Duterte. Huwag na natin isama yung ano, kung yung anong mga sinasabi niya against kay B B M. Dito na lang tayo kay former President Duterte kung ano yung lumalabas sa kanyang bibig.
<laughs> Mm-hmm.
Tutusin kaya pwedeng tulungan o pwedeng pigilan ni B B M yun. Pero dahil sa mga naririnig niya ng mga masasakit na mga salita galing sa mga followers at supporters ni Duterte at lalong-lalo na galing kay, kay Duterte, ayun, nag-give up ang mama.
Mm-hmm. Wala, wala tayong magagawa dyan, sir.
Ano yun guys?
Yung sinasabi ni B B M dati na hindi siya makikialam, totoo yun. Totoo yun na sinasabi niya talaga na hindi siya papayag na makipag-coordinate sa gobyerno.
Kaya yun.
Pero sa haba-habang panahon, araw-araw na lang, buwan, lalong-lalo na ngayong mag-i-eleksyon, kung ano-ano na lang binabato, masasakit na salita sa kanya.
Nakaw daw ng gold eh. 'Di ba?
Kahit gaano pa ka, ano yung kikisama mo sa isang tao, pero kung naririnig mo sa kanya yung mga masasakit na salita against you, bibigay at bibigay ka rin.
Mhm. Yun yung mahirap.
Bibigay at yan ang nangyayari. Real talk yan. Yan ang, ang totoong nangyayari.
Mhm.
Kung bakit nung inaresto si Duterte, wala nang pakialam si B B M. Halata naman sa speech niya. Hinayaan niya lang talaga. Mga pulis, anong magagawa ng pulis kung ayaw ng Commander-in-Chief? Totoo lang, walang magagawa ang mga pulis. Hinarang ka ng Commander-in-Chief. Sino ka? Para harangan mo ako. Commander-in-Chief, Commander-in-Chief ko. Ganon yan, guys. Kaya, yung sabihin na ngayon, lumalabas na sinungaling si B B M. Totoo. Magalit na kayo kung magalit kayo. Pero yun ang katotohanan.
Mhm. Ayan. Thank you, sir. Ayan. Okay. By the way, mga kababayan, ah, may isang interview itong si Secretary Larry Gadon na last kahapon yata o the other day. Sinabi niya na kung nagkataon lang na mabait <laughs> or hindi banat ng banat itong si dating Pangulong Duterte kay P B B M nga daw, gumo-, nagbigay siya ng isang senaryo. Ito ah, mga kababayan. Senaryo lang to yung binigay ni Sec Gadon. Sabi niya, pwede siyang kasuhan dito sa bansa natin, dito sa Pilipinas, kasuhan si ex-President Duterte. Kakasuhan siya. Ngayon, ang mangyayari, pag kinasuhan siya, sabihin murder. Kukulong siya, di ba? Pwede siyang mag-request ng, ah, hospital arrest, house arrest. Pwede siyang makulong sa Veterans Memorial, ah, Medical Center. Tapos pag-araw, mag-golf siya, di ba? Senaryo po ito na binigay ni Secretary Larry Gadon. Pwede siyang, ah, dun sa bahay niya, house arrest siya sa Davao, sa farm, dun sa kanyang, ah, bundok, kasi may parang prayer mountain din siya, mga kababayan, doon sa, I think Mount Apo rin yun, na napakaganda. Pwede siya doon, naka-house arrest. At least, hindi po siya makukuha ng I C C.
or ng Interpol. Ito, inaano ko lang yung mismong senaryo mga kababayan, ha? Hindi dahil ek- nagpapa-as as if na eksperto tayo. Ang ano natin dito ay yung senaryo na binanggit din ni Sec Gadon sa isang progra- ano, sa isang, ah, interview niya. Oh, yun abogado yun. Nagbigay kasi siya ng senaryo. Sabi ko, posible, pwedeng mangyari, 'di ba? Or, ah, hindi siya pwedeng makuha ng I C C or ng Interpol kasi may existing na kaso siya dito sa Pilipinas. So, if ever kung nagkataon lang talaga na yan nga, hindi ginalit ng ginalit ng ginalit ang Tigre ng Norte, eh, may posibilidad na hindi po yan ngayon nandun sa Netherlands. Wala yan sa I C C ngayon. Nandito lang yan sa Pilipinas. Kaso ikaw ba naman tawagin araw-araw na lang mula sa kay ex-President Duterte, pababa sa kanyang mga taga-suporta, lalong-lalo na itong mga vlogger, araw-araw na lang, mga kababayan, mapupuno at mapupuno pa rin ang salop. 'Di ba? So, malinaw po 'yun. 'Yun ay mensahe yan, ha. Mensahe po yan ng isang Duterte supporter, ng isang D D S, sa kapwa niya mga D D S. Real talk lang. Real talk lang. Sabi niya, nasaktan din ako. Pero real talk lang. May dahilan din naman kasi talaga. And kung sino ang dapat sisihin sa pagkakaaresto mismo kay dating Pangulong Duterte. Walang iba kundi, napakinggan nyo naman po ang sinabi niya kanina.